Ano ba maitutulong namin sa iyo? Ang pangalan niyo ulit, kabayan?
Reynaldo po.
Reynaldo. San Roque?
Sa San Luis po.
San Luis, Antipolo, Rizal. Ayan. Ano po bang maitutulong sa inyo ng inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling?
Humingi lang sana ng konting tulong para sa financial, para sa
Ano po bang sakit ng inyong anak?
Bagong panganak lang po na ano po, final sa hospital. So, ano pa lang, 9 days pa lang yung panganak.
Apo niyo po ang may sakit?
Anak ko mismo po.
Ah, anak niyo mismo. Ah. Muli po, magandang araw po sa inyo. Ito naman po ang araw ng ating pamamahagi ng inyong abang lingkod ng gamot. Ayan. At minsan may kaakibat na pinansyal ang ating pagtulong sa kadahilanan iyan po ay pinangako natin sa Poong Maykapal ang pagtulong. Dahil tayo po ay binigyan ng panibagong buhay, hindi para sayangin, kundi gamitin sa ating pagtulong sa ating mga kababayan. Pero bago natin sila umpisa, nais ko pasalamatan si Ate Virgie. Ayan, na bumati sa atin ng isang maligayang araw ng ating pagsilang. At maraming salamat, Ate Virgie, sa iyong ibinigay na, ano ba binigay mo? Mani. May mani si Ate Virgie binigay. Ayan. May mani siya ditong binigay. At alam ko may kasama pang iba yan.
Ayan.
May kasi yan. So, bubuksan natin. Ayan. Bigay ni Ate Virgie to sa inyong paglingkod bilang daw pag-alala sa araw ng aking pagsilang. Pero ganoon pa man, ako ay nagpapasalamat dahil hindi naman tayo mahilig maghanda. Kaya ako'y nagpapasalamat lang. Ito pala yung tuwalya. Tuwalya ba ito, ate?
Yes.
Maraming salamat. Ayan. Ito po ay kaloob sa inyong abang lingkod ng ating kaibigan na si Ate Virgie. Ayan. Maraming salamat, Ate Virgie, sa iyong bigay. At ako man eh, talagang ako sa buong buhay ko, hindi talaga ako naghahanda dahil ang nais ko lang ay makatulong sa ating kababayan. Nais ko rin pasalamatan siyempre ang aking pamilya. Nandiyan nariyan lagi at nagmamahal. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Bago natin umpisan, pagbati muna sa ating dalawang bisita kung may kailangan ng tulong. Ayan. Anong may paglilingkod, kabayan? Banggitin mo muna ang iyong pangalan. Taga saan ka?
Ako po, Sir Bernardo Andong, taga Cathedral City, taga San Juan.
Kabayan, ikaw ba'y napasyal dito sa aming munting programa? Ano ba ang ating may paglilingkod at ano ang ating may tutulong?
Humingi lang po ng konting tulong ng high blood po.
Ah, nangangailangan ka ng gamot.
Opo.
Ano bang gamot ang iyong kailangan para sa iyong karamdaman?
Losartan lang po.
Losartan. Ayan. Ilang milligrams ba ang iyong ginagamit?
100 po.
100 milligrams. Ilang beses mo ba iniinom sa isang araw?
Minsan lang po, tuwing umaga lang po.
O, tuwing umaga sa isang araw, isang beses lang, di ba?
Isang beses lang po.
Isang beses isang araw. Ano bang nangyari sa iyo, kabayan? Ito si kabayan.
Sa hindi ninyo nalalaman, ito ay matagal ko rin na nakasama sa larangan ng aking hanap buhay. Siya po ay aking customer ng matagal. Ayan. Ikaw naman kabayan nakakalimutan. Kasi kahit papano, hindi kahit papano, talaga nakatulong kayo sa akin upang ang aking hanap buhay ay patuloy na tumakbo at mapalaganap sa bayan ng Taytay Kundiman. At ako'y nagpapasalamat sa lahat ng ating kliyente, ating customer, na patuloy na tumatangkilik upang maipagpatuloy natin ang ating pagtulong sa ating mga kababayan. Kayo naman kabayan, ano naman ang inyong pangalan? Taga saan po kayo? Banggitin niyo po ang inyong pangalan at kung taga saan po kayo.
Ako po naman si Rinaldo Mulyon, taga Antipolo, Barangay San Luis, Antipolo City. Napunta po ako dito kay Kap na humihingi ng tulong dahil sa kapansanan ng anak ko na bagong panganak pa lang po.
Tumatawag kita kabayan, taga Antipolo ka pala, paano po napunta kayo dito? Sinagot ko ba yung chat niya?
Opo, nasagot ko po.
Ah, sinagot ko po.
Kasi si Sister Virgie kasi yung may ano sa akin noon na isubaybayan daw kita sa YouTube channel, sa Facebook. Kasi nga lang hindi ko maano sa Facebook, sa YouTube na lang ako nakalagi nakikita sa mga nagagawa mong tulong sa mga kababayan natin mas tapos pala din sa buhay.
Ah, taga Antipolo. Ito si kabayan pala, taga Antipolo pa. Taga Antipolo.
Isa din akong content creator, makita niyo po din sa account ko sa ano, sa Union Reyna content creator din ako. May mga followers din ako ng mga 700 plus.
Ah, ganun ba kabayan?
Nag-share na rin ako ng mga sa mga nakikita kong pagtulong mo sa mga ano natin, mga kapatid natin naghihirap din.
Wala kaming pinipiling tinutulungan kabayan. Muli, saan ka sa Antipolo?
Sa ano po, bandang San Luis po, San Luis, Barangay San Luis at po.
Ang pangalan niyo ulit, kabayan?
Rinaldo po, Ray,
Reynaldo. San Roque?
sa San Luis po.
San Luis, Antipolo, Rizal. Ayan. Ano po bang maitutulong sa inyo ng inyong abang lingkod sa programang Munting Hiling?
Hindi lang sana ng konting tulong para sa financial, para sa
Ano po bang sakit ng inyong anak?
bagong panganak lang po na ano po, confined sa hospital si ano pa lang, 9 days pa lang yung panganak.
Apo niyo po ang may sakit.
Anak ko mismo po.
Ah, anak niyo mismo. Ah, saan po bang ospital?
Nandun sa District Hospital po sa ano, Padilla.
Padilla, Antipolo. Ah, yan. Isa nating kababayan na hindi ko akalain, taga Antipolo po si kabayan na tumingi ng financial assistance para daw sa kanyang anak na may karamdaman. 9 na araw pa lang mula nang isinilang ay nandun po sa batik ng karamdaman sa pagsilang. Ayan. Kung anong ating may kakayanan, iaabot natin sa ating kababayan dahil nangangailangan ng tulong. Ang ating pagtulong naman ay walang pinipili, walang sinisino man. Ang mahalaga kung ano ating makayanan ay pagdamutan nyo na. Di ba? Kaya sa iyo kabayan, ang kailangan mo ay gamot na losartan. Di ba? Magkano ba bili mo pag bumibili ka ng gamot? Magkano isang piraso?
Kanya kayo? Isang banding lang.
80 yata.
80 pesos. Ah, yung 10 piraso. Binibili mo yata, generic lang. Oo, generic lang. Kasi ang branded, 27 isa. Di ba? Generic pa binibili mo. Isang beses sa isang araw, isipin mo. Kung ito, yung losartan natin, 100 milligram. Ayan, 100 milligram ang kailangan mo, kabayan, ano? 100 milligram. Ayan, 100 milligram. Asan yung 100 milligram natin? Losartan, 100 milligram. Ito. Ito yung binibigay namin, kabayan, branded ito. Ito po yung binibigay natin na losartan para sa ating kababayan, 100 milligram. Kailangan niya po para sa kanyang karamdaman. Ito, 100 pieces ang laman nito, kabayan. Good for 100 days. Hindi ka naman mo problema. Di ba? Kasi sa iba, pasintabi naman, hindi naman sa kayo yung pinipintasan ko. Ang ating health center, kung mamigay, 10-10 lang daw piraso, 20 piraso, hindi namin kayo masisisi sa dami ng humihingi. Pero tandaan po natin, ang dami nating pondo sa ating barangay o sa munisipyo. Bakit pinagdadamutan ninyo ang ating mga kababayan na dapat para sa kanila ang tulong na dapat matanggap? Mas pinipili niyo pa po ang unang pamamasyal ng ating mga opisyales. Pansarili niyo lang. Kaya sabi ko, kabayan, darating na naman ang botohan. Maghalal tayo ng dapat at karapat-dapat. Yung nakakatulong sa ating mga kababayan, higit sa lahat sa kapwa natin nangangailangan, nang inuuna ay taong bayan, hindi yung inuuna ang pagpunta kung saan-saan at hindi na maalala ang kanyang mga pinangako. Mamimigay kayo ng gamot, 20 piraso, pababalikin niyo, tapos pagbalik, wala na naman. Anong kagalingan ngayon ang matatamo nila ng kanilang pag-inom ay paputol-putol? Diba? Ito, kabayan, ipagkakaloob namin sa ito, hindi pa isa-isang piraso, kundi 100 piraso. Ayan, 100 piraso yan, kabayan. Ano masasabi mo? Na ikaw ay bibigyan natin ng 100 isang box. 100 piraso.
Maraming salamat po sa pagtulong niyo po. Bigyan po. Maraming salamat.
Di ba? Ako rin pinasasalamatan din kita dahil matagal kitang naging customer.
Opo.
Di ba? Sa akin ka bumibili nung kalakasan mo pa, kaya tayo tumatanaw ng utang na loob sa ating mga kababayan na kailangan nating tulungan dahil sila naman ay kailangan talaga ng tulong. Hindi man natin naging customer, ito pa kayo na naging customer natin at pinakinabangan natin ng mahabang panahon. Meron pa tayo ditong vitamins, kabayan. Kailangan mo to kasi sa blood sugar, ay sa blood sugar, sa baradong mga ugat ito. Di ba? Ito yung vitamin B1, B6 at B12. Kaya lang kabayan, hindi ko maipangako sa bigyan kita ng isang box sa kadahilan ng konti lang ang aking nabili nito. Di ba? Pero bibigyan pa rin kita ng 50 piraso.
50 pieces. Ayan.
Araw-araw din po ito.
Araw-araw, tuwing umaga, B1, B6 at B12 para sa mga baradong ugat yan.
Ito yung umaga.
Di ba? Para yung pagdaloy ng ating dugo ay maayos. Di ba? Kaya ayan, tanggapin mo yan. Ito yung losartan mo at kung iyan ay naubos, pwede kang magbigay mensahe sa programa para mapapaglaanan kita ng gamot na may ibibigay sa'yo. Diba? Ayan, nais kong pasalamatan siyempre ang isa nating kaibigan na nagdo-donate sa atin ng mga gamot na ating pinamamahagi. Ang bahagi kasi ng pinamimigay nating kabayan, iyan ay bigay ng aking kaibigan na si Mr. De Los Reyes. Siya ay taga Maynila, isang matagumpay na negosyante na tumutulong sa atin. At nais ko rin pasalamatan si Kagawad Alfred Aguila sa kanyang pinagkaloob na yero para sa ating mga kababayan. Ganon din naman si Kagawad, si Arnold. Ayan, Arnold Oco at si Dakila Kama. Maraming salamat sa inyong donasyon na yero na ibibigay natin sa ating mga kababayan bago magtagulan. Ayan, kaya yung may mga kailangan sa ating yero na aking na nasagutan, makakaasa kayo bago dumating ang June. Nagawa na namin ang bubong ng inyong mga bahay. Kasi pag kami nagbigay, Ate Virgie, kami na rin ang nagkakabit. Libre na. Kasama na yung karpentero ang binabayaran ko. Pati yero, kami na rin ang nagkakabit. Wala silang babayaran doon. Kaya sa iyo naman kabayan, ano naman itong dala-dala mo para sa iyo?
Para sa anak ko po, pag x-ray,
Ah, ganun ba kabayan? Malayo na.
ultrasound pala ng anak ko sa CT scan,
Malayo. Ikaw ba'y lumapit na sa inyong barangay? O kaya sa inyong, sa akin, ayan, sa inyong pinababalik ka kabayan?
pinapabalik pa.
Normal lang yun kabayan. Hindi naman natin masisisi ang barangay o ang isang munisipyo sa kadahilan na marami rin humihingi ng tulong. Kaya nga lang ang aking sinasabi sa kanila, sana naman huwag natin pabalik-balikin pa. Siguro sa unang pagbabalik, tama na. Pero makailang bulis natin pababalikin, pero nakakasakit na rin sa kalooban. Na minsan ikaw na nga yung naghihirap, sa pamasahe lang lalo kang maghihirap. Di ba? Kaya, yan lang ba kailangan mong gamot kabayan?
Yung ibang po, yung
Yung amlodipine, hindi mo kailangan yan. O yung losartan lang talaga ang reseta sa'yo.
yung pamamaga ng pako.
Talagang sa high blood lang. Ay, pamamaga kasi barado ugat. Kaya dapat kang uminom niyan. Para ang daloy ng inyong ugat, ng dugo sa inyong ugat ay maayos. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling, si Kababay, isa nating kababayan, ano masasabi mo kabayan bilang huling pananalita?
Maraming maraming salamat po Kap, sa tulong niyo po sa gamot. Maraming salamat.
Ayan, nagpapasalamat si kabayan. Pero gano'n pa bang kabayan, sabi ko nga, unang-una, siyempre pumunta kayo dito, namasahe ka. At siyempre, kailangan pag-uwi mo, kahit pa paano, eh, kapag ano, maabutan ka ng konting biyaya para sa iyong pamasahe. At siyempre, kailangan mo rin ng bumili ng makakain. Ito kabayan, kunin mo yan. Ano masasabi mo na may gamot ka na?
Maraming maraming salamat po, Kap.
Dapat tayo magbigay birthday niya.
<laughs> Kaya po,
<laughs>
Okay lang yan, ay. Tayo naman ay matagal nagkasama. Umaasa ka sana ay makarecover ka. Ha? At sana nga sa susunod, ako naman ay may susuportang mayor sa darating na halalan. Sana tayo magkasama. Dahil pipilitin kong manalo ang mayor na susuportahan ko para mayroon tayong malapitan na sa akin lang kayo pupunta. Ako nang bahalang maglakad sa munisipyo. Pag ang mayor na susuportahan natin ay mananalo, para ang tulong, hindi na kayo pipila sa munisipyo. Ha? Pangako sa iyo, hanggat kaya ko, pag maubos ang gamot ko, pumunta ka lang dito sa akin. Ipagtatabi kita. Ha? <laughs> Wala ka na talaga tayo. Talagang mga mahirap tayo na magkaagapay. Sa mga politiko na nangako sa atin, wala. Hindi na tayo makilala. Di ba? Pagpunta ka, punta ka ng munisipyo, punta ka ng barangay, hindi kang pila, napakahaba. May tubig, hindi ka abutan. Di ba? Maraming salamat sa inyo. At ikaw naman kabayan, dahil pambili nga ng iyong asawa, nasa ospital ang iyong anak, kaya mo makatulong sa'yo.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. Malayo pa ang iyong pinanggalingan. Ayan, 2,000.
Salamat, Kap.
Ano masasabi mo, ate?
Ang masasabi ko dito, malaking tulong to sa anak ko na nangangailangan ng ultrasound sa ano. Maraming maraming salamat, Kap, sa Munting Hiling. Pagpatuloy natin suportahan ang Munting Hiling ni Kap Edward. Malaking tulong po, mabait po siya, madaling lapitan.
Hindi na kasi natin kagabayan kung galing ang papabalikin pa natin ang tao kung anong kaya natin ibigay, ibibigay natin sa ating mga nangangailangan. Alam niyo po, minsan talagang ang isang maging mahirap ay napakahirap na katayuan sa buhay. Lalo tigit sa lahat pag tayo humingi ng tulong sa ating pamahalaan na tayo pa ito'y pinababalik-balik na hindi na walang katiyakan. Ako ay nakakatiyak kayo na pag kayo pumunta sa akin, hindi ko kayo magugutom. At dati hindi ko hahayaan na kayo ay hindi matulungan. Kaya Nay, ang hangad ko sana yung gumaling ka. Yan, ganun din sa'yo, taga Antipolo ka, makakaasa ka, bumalik ka man dito. Lagi na ako nandito, maghintay kayo, darating ako. Lagi man ako nahuli, pero wala akong ibang pinupuntahan. Dito lang sa akin.
Maraming maraming salamat po.
Di ba? So, maraming salamat sa inyong tatlo, sa inyong dalawa.
Di happy birthday.
At magpapicture pa tayo.